Yun, good morning mga kalipad. Ayan ha. Magti-training tayo ng mga warriors natin. Ayan oh. First training nila. Ayan mga warriors natin oh. Ayan, ito yung ano, yung location ng pinagtrainingan namin. Ayan. Unang training ng mga warriors natin mga kalipad. Abang-abang tayo sa mga ano nila ha. Training nila mga kalipad. Thank you. Ayun na mga kalipad oh, mga warriors natin oh. Pinagpahinga lang natin. Ito yung location oh. Yan. First training nila, sana makabalik sila. Yan mga kalipad ha. Yan, papaliparin na natin sila mga kalipad. I-release na natin. Ayan oh. Ayan na mga kalipad. Release na sila. Ayan na sila mga kalipad. Yun. Saan na? Dumiretso na. Hindi na sila umiikot. Mga kalipad, hindi na natin sila nakita. Hindi na sila umiikot. Saan na? Yun mga kalipad, hindi ko na sila nakita kung nasaan na sila oh. Dumiretso. First training pa lang yun. Tawid tayo mga kalipad. Tayo sa kabila. Para makita natin kung nasaan sila. Wala na mga kalipad. Ah, wala. Hindi ko na talaga nakita oh. Wala na sila dito sa area ng pinag-releasean natin. Dumiretso sila. Dito sila nagpunta eh. Sakto yung ano nila, yung way nila papunta ron sa loop natin. Ayan oh, mga kalipad. Ayan yung ano natin oh. Service natin oh.
Ah, ayun. Nakita ko sila. Ayun, bumalik, bumalik. Ayun sila mga kalipad. Nakakasilaw yung araw. Pero napansin ko sila, dyan, eh, grupo sila. Yun, nandun, papunta ron. Hindi natin maano rito. Medyo malayo. Hindi na kaya ng cellphone natin i-zoom. Doon sila, doon sila oh. Ayun na. Pakita. Ayun, ayun oh. Mapapansin ko mga kalipad, nandun nga sila sa area na doon. Hindi sila umikot dito sa pinag-releasean. Doon, banda. Doon sila. Wala na, hindi na bumalik mga kalipad. Ayun mga kalipad ha, abangan na lang natin sa loop ko kung sino yung mga nakabalik. Yun mga kalipad, ayan oh. Andito tayo sa loop natin, ayan oh. Andito na si Negra. Ayan oh, si Negra. Ayan, sinama ko yan para makapagpag. Tapos yun, si Tala. Yan, si Baliling. Baliling! Galing talaga ni Baliling, oh. Yan, oh, mga kalipad, oh. Sinama natin sa training yan. Para mapagpag siya. Tapos nandun sa taas si Grisel, ayun, oh. Ayan, si Grisel. Hindi bumaba. Yan, mga kalipad, ha. Ito, oh, mga warriors natin. Training. Asan yung ano? Blue bar. Wala pa yung isang blue bar. Yan mga kalipad ha. Ito yung mga bagong ano natin, oh. Nakaya. Si mga breeder. Ayan oh. Ayan na mga kalipad si Tala. Ayan oh. Ah, mga kalipad, oh. Diyan ko lang tatapusin yung video ko mga kalipad. Paki-like na lang, subscribe. Salamat. Thank you.